Mapagpalang araw po, kamusta po kayo diyan? Ito po'y hango ng tatlong kalalakihan na ang pangalan po'y si Kulot, si Loyloy at si Dugong na rin upang mamigay sa ating kapwa Pilipino dito. Kaya guys, samahan nyo kami, let's go! Panibagong araw na naman tayo. Ito po'y kwento ng tatlong kalalakihan. Ang pangalan po'y si Kulot, si Loyloy at si Dugong na rin. Ngayong araw naman tayo guys, wala muna tayong adventure dito. Kasama rin nga pala natin dyan yung ating nga mga mahal na kaibigan diyan na si Kuya Marvin Almanon. Kasama rin nga pala natin dyan yung iba nating mga mahal na kaibigan na kapwa vlogger natin dito na content creator. Ilalagay po sa comment section yung mga page nila. Paki-follow po sila at paki-share mga video na. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Balik tayo hanggang sa kwento ng tatlong kalalakihan na ang pangalan ay si Kulot, si Loyloy at si Dugong na rin. Ngayong araw naman tayo guys, wala muna tayong adventure ngayon. Mamimigay tayo ng ating blessing na binigay sa atin ng ating Panginoon na kailangan natin ibalik sa ating kapwa Pilipino natin dito guys. Habang naglalagay ako dito ng ating kailangan dito, dito naman guys sa punto to nagpa-shoutout dito yung ating mga suporta dito. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta sa amin palagi dito, sa walang sawa sa amin dito guys. Maraming maraming salamat po. God bless. one minute and two seconds. Uy. Pagkatapos nga pala natin dyan mamili, hinakot naman natin diyan yung ating mga mahal na kaibigan diyan. Apat na kahon nga pala dyan guys yung ating mga paminamili dito, mga kailangan natin ditong ipamigay sa ating kapwa Pilipino. Ilang sa daling biyahe natin, twenty-four meter and one kilometer and twenty-four hours. Uy, di ba? Nakarating na nga pala tayo dito sa ating bahay ng ating kaibigan dito na si Kapijing T V. Five follow po sila at pakishare mga video na maraming maraming salamat at napakabait pala ng ating kaibigan dito. Pagkarating nga namin dito sa bahay ng ating kaibigan dito, agad naman namin hinakot yung ating mga pinamili dito upang ibigay sa ating mga katutubong mangyan dito guys. Katapos nga pala natin dyan maghakot, pinuntahan ko naman yung ating mahal na kaibigan dyan na si Kuya Marvin Almanon. Siya nga pala guys yung aming inspirasyon sa buhay kung bakit kami nagpapatuloy. Kung nakikita nyo talaga guys dito yung ating pinamili, napakadami talaga. Ito nga pala guys yung ating pamimigay sa ating katutubo mangyan. Nagpapasalamat din nga pala kami sa inyo sa aming team biglaan, sa mga grupo namin na nagtulong-tulong upang makatulong po sa ating katutubong mangyan dito guys. Pagkatapos nga natin dito magpahinga at pagkatapos nga rin nga pala natin dito magmerienda na napagdesisyon natin ng grupo dito ng team biglaan na magtakal dito at upang itakal yung ating mga bigas dito. At kung nakikita na guys dito yung ating mga binili, napakadaming noodles, napakadaming bigas dito, saktong-sakto talaga sa ating katutubong mangyan dito guys. Sobrang sarap sa feeling at sobrang saya ng aming puso dito. Ito po guys ay kusa naming loob at pinagtulong-tulungan ng aming grupo dito ng Team Biglaan dito upang makatulong sa ating mga katutubong mangyan dito guys. Pagdesisyon na ng grupo ng Team Biglaan, kailangan natin tumulong sa ating kapwa Pilipino katulad ng ating mga katutubong mangyan. Kailangan talaga ng tulong nila at kalinga. Basta lagi niyong tatandaan, kailangan natin lumingon sa ating pinanggalingan. Kung ano man yung dumadating sa ating blessing, kailangan nating ibahagi sa mga taong mahihirap, sa ating kapwa Pilipino katulad ng ating katutubong mangyan. Kailangan talaga nila ng kalinga at tulong. After two days, pagkalipas ng dalawang araw, pagsikat dito at kumpleto na kami dito ang mga grupo, ang Team Biglaan dito. Nagsimula na kami dito upang magbiyahe papunta dun sa ating pamimigay dito ng ating mga katutubong mangyan dito guys. Pagkagising nga namin dito sa pagsikat ng araw dito at kumpleto na rin yung ating Team Biglaan dito, agad na kami dito nagbiyahe. Pagkatapos nga natin dito, ilang sandaling biyahe dito, nandito na tayo sa ating kaibigan dito na si Kuya Pijing T V dito sa bahay nila dito guys. Napakabait talaga. Nung nakarating na nga Kami dito sa bahay ng ating kaibigan dito. Isa-isa na naman naman ang hinakot dito. Nagtulong-tulong na rin kami dito, ang team biglaan dito. At kung nakikita nyo guys dito yung ating bigas, napakarami talagang ipamimigay natin dito sa katutubo na ating mangyan dito guys.
Napakasipag talaga ng ating team biglaan dito at ganadong ganado sila sa ating pagbubuhat dito. Sabi nga pala dyan ng ating mga mahal na kaibigan, hindi daw sila nakakaramdam ng pagod. Mas lalo pa daw sila sumisipag dito sa ating pagbubuhat ng ating mga bigas dito guys.
Napakasipag talaga nung ating mahal na kaibigan na si Kulot. Sabi niya sa akin, hindi daw siya dito nakakaramdam ng pagod, mas lalo pa daw siya dito sumisipag. At dito naman guys sa punto na no, nagdasal dito yung ating mga kaibigan dito upang ingatan tayo, itiligtas tayo sa anumang kapahamakan dito sa ating paglalakbay dito. Samahan nyo kami dito guys, tara. Ayun go. Pagkatapos nga natin magdasal upang ingatan tayo sa ating kapahamakan dito. At dito naman guys sa punto na to, kung nakikita nyo talaga guys dito yung ating tubig dito na halos talaga natatakot dito yung ating mga kasamahan dito na para daw tutumba yung ating sasakyan dito guys. Makikita nyo talaga guys dito yung ating dadaanan, napakalakas ng agos dito at napakalakas din humampas din sa ating sasakyan dito at napakalaking bato ang aming madadaanan dito. Pero ayos lang, ine-enjoy lang namin kung anong ginaganawin, basta makatulong kami, mapunta kami dun sa dapat naming tulungan sa ating mga katutubong mangyan dito guys. Sobrang hirap nung aming pinagdaanan dito na kahit mainit yung ating dito sikat ng araw dito, pero nagpatuloy pa rin kami dito na kahit nadidisgrasya na kami sa aming paglalakbay dito, pero ayos lang, iniingatan tayo dito ng ating Panginoon dito guys sa ating paglalakbay upang makatulong sa ating katutubong mangyan dito guys.
Oo nga.
Nga pala guys, konting bahagi lang po, konting kwento lang po. Gusto ko lang po sabihin sa inyo, bago po tayo makarating sa ating katutubong mangyan, kailangan mong dumaan ng labing-walo ilog bago tayo makarating sa ating mga bahay ng ating mga katutubong mangyan dito guys.
Pagkababa
Baba nga namin dito guys, ang bumungad sa amin dito, puro mga nakangiting mga katutubong mangyan natin diyan guys. Mga kabatang nagluluksuhan sa sobrang saya at sobrang tuwa ng ating mga katutubong mangyan dito guys.
sa pag
Pagngiti ng ating mga katutubong mangyan guys at sobrang saya nila, nawawala yung mga pagod namin dito guys. Hindi kami nakakaramdam dito ng mga pagod at pagkos nagpapatuloy kami dito, lapas lalo kami sumisipag pag nakikita namin yung ating mga katutubong mangyan dito na masaya sila.
sila
Tapos nga natin magpaliwanag sa ating katutubong mangyan at dito naman guys sa punto to, yung grupo ng Team Biglaan dito nagsimula ng pamigay dito ng ating mga kailangan sa ating katutubong mangyan dito guys.
na
Kahit kunting halaga kung anong meron tayo, kailangan pa rin natin talagang tumulong sa ating kapwa Pilipino. Katulad talaga ng ating katutubong mangyan. Grabe guys, habang pinagmamasdan namin ng Team Biglaan yung ating mga katutubong mangyan, sobrang saya namin dito at natutuwa talaga kami at sobrang sarap sa aming pakiramdam dito guys.
napakasarap
Talaga sa puso at sobrang sarap sa ating pakiramdam dito na kapag tumutulong tayo, lalo na kung ano meron tayo, kung ano man yung dumadating sa ating blessing, kailangan natin talaga natin ibahagi sa mga kailangan
Katulad ng taong mahihirap dito, kailangan natin silang tulungan at kalingap talaga ang kailangan talaga nila dito guys.
Basta lagi nating tatandaan yan kung ano may dumadating sa ating blessing, huwag nating ipagdamot, bagkus paibahagi natin yan sa mga taong mahihirap katulad ng katutubong mangyan natin dito guys, nakapatao natin doon na kailangan talaga ng tulungan.
Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo at walang pasasalamat po sa inyong suporta sa amin palagi dito. Nagpapasalamat din po kami sa aming team biglaan dito, lalo na po sa aming tatay dito na si Kuya Marvin Almon. Siya po yung dahilan kung bakit kami natuloy, kung bakit kami nag-outreach dito upang mamimigay sa aming katutubong mangyan dito. Hanggang sa muli natin pagkikita natin guys sa aming adventure. Hanggang sa muli. Bye bye! Ingat kayo lagi!